Posibleng magsalba sa kabuhayan ng mga Bataenyo ang mga produktong gawa sa kapis. Ilang pamilya na rin ang umaasa sa ganitong hanap buhay. Ito ang balita ni Sherry Ann Herrera.
Pinag-aaralan ngayon ng Department of Agriculture katuwang ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Samal, Bataan na gawing pangunahing pangkabuhayan ang kapis na matagal nang nandito sa bayan ng Samal. Ayon sa Department of Agriculture, maraming maaaring gawing produkto mula sa kapis na mas magiging kapaki-pakinabang para sa mga mamamayan ng naturang bayan.
Kasi ang kapis, maraming nagagawa sa out of kapis. Ang kanyang meat ay pwedeng kainin. Yung shell, ginagawang chandeliers, mga balls, mga pang-decor, lampshade, marami po siyang product.
Isa sa pinagkakakitaan ni Aling Amelia ang pagbebenta ng iba't ibang produkto mula sa kapis. Bagamat mahirap, dito niya nairaos ang pag-aaral ng kanyang mga anak at kumukuha ng kanilang ikabubuhay.
Malaking tulong sa amin to. Ito ang nagpaaral sa mga anak ko. Sa hanap buhay dito sa Samal, kapis ang pinaka ano namin. Kung wala ang kapis, mahirap din.
Samantala, maging ang alkalde ng Samal ay tinatangkilik ang mga produktong gawa sa kapis.
Even dito sa munisipyo, ayan, tulad niyan. Ayan, kapis yan, na may laminate lang, hindi siya expensive, pero it looks expensive. And magagawa mo rin siyang parang mosaic, katulad niyan, yan, yan. Andiyan ang source. Get a good designer na makapag-design ng alam natin na mas competitive sa market.
Tinatayang noong 1909 na discovery dito sa bayan ng Samal ang kapis at sa buong Central Luzon ay tanging dito lamang matatagpuan ang naturang seashell. Kasama ang Bataan News Team, Sherry Ann Herrera para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.